Hi ma'am, ito yung orders mo. Isa-isahin natin. Ang pinaka natutuwa ako sa kanya itong si Golden Ceratum. Ganun, bago yung dahon, cute. Dumami ng dahon niya. Si Panda. And this is your panda. Si, uh, ano to? Syngonium Aurea na dumami na din. Ayan na, pwede na i-cut. Ayan. Golden Calkins. Ito naman sa taas, itong ating Varzizi. Ayan siya, yung Varzizi mo. Ito, natutuwa talaga ako sa kanya. Ito, dumami na yung dumami yung dahon niya. Pwede nang ibenta ng two thousand ito. Itong uh, si Var Peru. Ayan. Si Pixie. Itong si Mirabilis niyo, ma'am, eh, hindi ito yung order nyo. Ito talaga siya. Yan nga lang kasi pumangit siya. Kasi nga, na, nasa reservation area na. Ayun. Palitan ko na lang. Ito na siya. Mas malaki na siya. Yan. And now, the problem is si Golden, is si Dragon Scale. Yan na siya, oh. Nag-uulan kasi, so hindi ko napansin. Natunaw yung mga dahon niya. So, pwede ko i-refund or palitan natin. Pwede ko ipalit dyan itong si banana ko. Actually, si banana ko, binibenta ko to ng five hundred twenty eh. Or itong si, ito, sa strawberry shake. Ayan. Or kung meron kayong gustong ipalit, let me know.